Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa nga daw po alam ni Coach Steve Kerr kung ano ang kanyang gagawin kay Kyle Anderson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik ni JaVale McGee. Sinabi na nga po mga katrops mismo ni Coach Steve Kerr na bago nga daw po magsimula ang mga laro ng Golden State Warriors sa preseason, ay magkakaroon muna nga po sila ng training camp na gaganapin sa Hawaii, kung saan magsasama-sama nga po dito ang kanilang mga players para mabuild nila ng maayos at maganda ang kanilang chemistry. Pero bagamat man nga po hindi pa nagsisimula ang kanilang mga laro, ay nagkakaroon na nga po ang GSW, especially si Coach Steve Kerr, ng problema dito. At isa na nga po dyan ay ang inamin nga po nito sa harap ng media na hindi nga daw po niya alam kung papaano niya gagamitin ang isa sa kanilang mga bagong player na si Kyle Anderson. Napansin nga po niya na mabagal nga daw po itong gumalaw sa loob ng court, mapaopensa man yan o depensa, kabaliktaran ng playing style ng kanilang kupunan. Kaya inaasahan nga daw po na mahihirapan siya at ang kanilang coaching staff na ilagay si Kyle Anderson sa kanilang rotation. Mabuti na lamang at mataas rin naman nga po kahit papano ang basketball IQ ni Anderson, plus napakagaling nga po nito pagdating sa depensa at rebounding. Kaya gagawa lamang nga po sila ng kaunting pagbabago sa kanilang mga ginagawang play upang maging sakto ito sa kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik ni JaVale McGee. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, simula nga po nang kunin ng Lakers ang kanilang pinakabagong center na si Christian Koloko, ay hindi pa nga po ito binibigyan ng NBA ng clearance para makapaglaro at makasama sa kanilang gaganaping training camp at sa kanilang mga darating na laro sa preseason. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na hindi na nga po siya nagwo-workout, gayong patuloy pa rin nga po ito nagpapractice sa loob ng pasilidad ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, nakipag 3v3 pa nga po ito laban sa veteran center sa NBA na si JaVale McGee. At sa kanilang ginawang workout nga daw po mga katrops, ay tinalo at na-outplayed nga daw po ni McGee si Koloko parati sa ilalim ng basket. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay sinuggest na nga po ng mga fans na kailangan nga daw pong papermahin muli ng Lakers si JaVale McGee ng at least training camp ngayong offseason habang hindi pa nabibigyan si Koloko ng clearance ng NBA. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay magkakaroon ang Lakers ng isa pang sentro na aalalay kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.